Hi guys! Oh, paikagon mo na ho ha. Karang maikag mo ha. <laughs> Bitaw, joke ra guys oy. So ning order di ay ko og para ni baby tungod kay wa man si Jay mga gagmay nga sanina, siguro mga 0 to 3 months. So sa TikTok dahil ning order. So first time na to diri guys nga mo order sa TikTok. So ato na isang ablihan katong tan-awon kung nindot ba ang ilang items. Dito ra kang papanak. Mar. So atong gi-open karong una, guys. Oh, excited naman no ang atong medyas. Wow! Tulo ni siya kabuok guys, 105 ra ni. Hala ka cute. <laughs> Yay, ka cute ang baby boy jud oh, nindot style. Chadang, nindutan no. First time na ako mag-order there sa TikTok. Mga nindot po yung items nila no. So mo ni usa guys na oh, usa ka style si Jess sa kadtong kuan, kadtong medyas. Oh, nindota. Oh, yay. Astiga yung mga design diri guys as in. Okay. So, syempre mo nagikatulo, di ba, mga iring-iring. <laughs> Astiga. So mo na ikatulo karon ato na bang i-ready ang ikaduha nga parcel. So mo ni ikaduha guys, kuan ni si Just nina ni. Nina. Wow! Papa's boy. Kuan ni si Ja, medyo mahal-mahal ni 155 ni duha ni tulo na ni si Ja ka pares. Puro ra jud ni tanan sa akong kuan newborn. Wa ni kang rap-rap. <laughs> Sunod na lamang kay ang budget lagi, di ba? Uy, ala rang ka cute. Ay! Stiga. Wow! Nindot. Yay! Oh, di ka magmahay dahil sa TikTok, no? First time na ako mag-order sa TikTok, pero nindot na klase na. Di ba, dyan, barato pag shipping. Stiga. Tulo na siya ka-design, di ay na. Oh, di ba? Cute. Na? Oh. Papa's boy. Diyan ka ni. Mama's boy. <laughs> Stig. Diya guys, mao ni ang katong pangtulo. Puro ra jud ni kang baby. Sorry ra. Kamay. Dili man pwede kung dungano sila order kay kani lagi atong budget. Uy, nindot. <laughs> Cute. Medyo kuan si Ja guys, nipis, pero pwede ra pud pang bay. Ag kani si Ja pwede jud pang lakaw da. Pwede pang lakaw ni na. Kani kay astig magtila diyan nito design.
Oy, mga cute. Okay ra pod. Nagdublo, oh. Di ba astig? Siya blue. Pwede na sa pang newborn. So, mao lang sana, guys. Salamat sa pagtan-aw.